Magandang araw ng Martes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Naniniwala ang Department of Agriculture na maliit lang ang magiging epekto ng bakbakan ng mga puwersa ng Israel at Hamas sa sektor ng agrikultura ng Pilipinas. Ayon kay DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, inaasahang maliit lang ang epekto ng digmaan sa Israel sa produksyon at supply ng pagkain sa bansa. Gayunman, umaasa si De Mesa na mareresolba agad ang gulo, lalo na't matagal ng katuwang ng DA ang Israel sa maraming inisyatibong pang-agrikultura tulad ng water management at fertilization. Nag-aangkat ang Israel ng desiccated coconut, pineapple juice at iba pang sangkap mula sa Pilipinas. Umabot na sa 3.44 million kilograms ng produktong agrikultural ang iniluwas ng Pilipinas sa Israel noong 2022 habang 3.36 million kilograms ang iniluwas doon mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Nasa $3.28 million naman ang halaga ng pataba na inangkat ng Pilipinas mula sa Israel noong nakaraang taon. Umabot na sa mahigit 81 million na Pilipino ang nakapagrehistro na sa Philippine Identification System o Philsys ngayong Oktubre. Ayon sa Philippine Statistics Authority, patuloy ang pag-iikot ng kanilang mga tauhan pati sa mga liblib na bahagi ng bansa para hikayatin ang mga tao na magparehistro sa National ID Registration System. Kabilang sa mga nilibot ng PSA ang Pagudpod na nasa pinakadulo ng Ilocos Norte, kung saan naghatid sila ng Philsys Registration Kits. Sa Davao del Norte, naabot nila ang mga indigenous peoples ng Sitio Mambago sa munisipalidad ng Kapalong. 171 sa mga katutubo doon ang nagparehistro sa Philsys. Noong Setyembre, umabot sa 39.7 million na national ID ang nai-deliver ng PSA. Para naman sa mga wala pang pisikal na ID, naglabas ang Department of Information and Communications Technology ng nasa 41 million na e-Phil ID. Natagpuan na ng Philippine Coast Guard ang bangkang pangisda na nabangga ng isang commercial vessel sa West Philippine Sea. Ayon sa tagapagsalita ng PCG na si Rear Admiral Armand Balilo, natagpuan ng FFB D-Rin sa layong 180 nautical miles mula sa Agno, Pangasinan mag-aalauna ng hapon nitong Lunes. Sa ulat ng PCG, ang FFB D-Rin ay nasa masamang kalagayan at kinakailangang ilipat sa isang salvor ship upang maiwasan ang karagdagang pinsala. Inaasahang makarating ang salvor ship sa karagatan malapit sa bayan ng Agno bukas o dalawang araw makalipas itong umalis kagabi sa Navotas Port. Matatanda ang tatlong mangingisda na kabilang sa crew ng FFB D-Rin ang namatay habang isa naman ang mayroong minor injuries matapos makabangga ng kanilang bangka ang crude oil tanker na Pacific Anna na nakarehistro sa Marshall Islands.
May bagong batch ng Filipino nurses ang dumating na sa Austria kamakailan para magtrabaho. Sa isang press conference noong Biyernes bilang pagsalubong sa mga bagong Filipino nurse, pinuri ni Dr. Wolfgang Hattmannsdorfer, pinuno ng Social Council, ang kanilang kahandaan na magtrabaho sa sektor ng kalusugan sa bansa, partikular sa mga nursing stations, para sa mga may edad. Ayon kay Hattmannsdorfer, umabot na sa mahigit 81 nurses mula sa Pilipinas ang kasalukuyang naglilingkod sa mga ospital at nursing homes sa Upper Austria. Sa panig naman ni Cesar Averia, CEO ng Eddie Staff Builders International, sinabi niya na patuloy ang recruitment nila ng mga Filipino nurse sa Austria sa mga darating na taon. Maliban sa Pinoy nurses, plano din anya nila na magpadala ng mga technical o skilled workers, pero nakikipag-ugnayan pa ang kanyang ahensya sa government agencies ng Austria para maisakatuparan ito. Ipinaliwanag naman ni Matthias Hallerbach, CEO ng CNC Human Resource Development, ang proseso ng pag-apply bilang nurse sa Austria. Ayon sa kanya, mahalaga ang pag-aaral ng basic German na maaaring tumagal ng 12 hanggang 14 na buwan. Pagkatapos nito, maaari na silang mag-apply ng Red, White, Red Card para makapagtrabaho sa Austria. Kinakailangan rin aniya ng mga aplikante ang Overseas Employment Certificate o OEC. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang hapon.